Aries, sa pag-ibig, hindi laging ikaw ang nauuna, ngunit kapag marunong kang magtiwala, mas tumitibay ang samahan. Panahon na para ibigay ang buong loob mo. Para sa 2-digit number ay number 12 at number 21. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 36, number 15, number 24, number 33, number 10, at number 29. Taurus. Ang pagmamahal ay hindi lang binubuo ng salita kundi ng tiwala sa katahimikan. Sa araw na ito, hayaang maramdaman ng mahal mo ang iyong paniniwala sa kanya. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 17, number 2, number 36, number 14, at number 27. Gemini, maraming tanong sa puso mo, ngunit hindi lahat kailangan ng sagot, minsan sapat na ang tiwala. Mas pinapalalim ng tiwala ang tunay na pag-ibig. Para sa 2-digit number ay number 3 at number 10. Para sa 3-digit number ay number 3, number 0, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 19, number 26, number 31, number 11, at number 34. Cancer. Ang damdamin mong malambing ay puno ng pagmamahal, ngunit huwag hayaang ang takot ang mangibabaw. Magtiwala ka sa taong mahal mo, siya'y karapat-dapat. Para sa 2-digit number ay number 14 at number 21. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 40, number 13, number 20, number 29, number 8, at number 32. Leo, minsan, ang pagmamahal ay hindi palaging ikaw ang bida. Kaya mong ibaba ang sarili para ipakita kung gaano ka nagtitiwala sa relasyon ninyong dalawa. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 16, number 25, number 30, number 7, at number 35.
Virgo, sobra kang mag-isip minsan, lalo sa usaping puso. Subalit ngayong araw, piliin mong pagkatiwalaan ang taong mahal mo, hindi niya sinasayang ang puso mo. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 0, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 12, number 18, number 23, number 6, at number 28. Libra, kapag may pag-aalinlangan, laging balikan ang dahilan kung bakit mo siya minahal. Ang tiwala ay tulad ng ilaw, nagsisilbing gabay sa gitna ng alinlangan. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 4, number 5, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 14, number 21, number 26, number 8, at number 30. Scorpio, minsan, gusto mong kontrolin ang lahat, pero sa pag-ibig, hindi mo hawak ang puso ng mahal mo. Magtiwala ka, dahil ang pagmamahal ay hindi dapat kinukulong. Para sa 2-digit number ay number 13 at number 17. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 19, number 24, number 33, number 6, at number 27. Sagittarius, ang puso mo ay laging naghahanap ng kalayaan, ngunit natututo ring magmahal ng totoo. Ngayon, matuto ka ring magtiwala, iyon ang tunay na katapangan sa pag-ibig. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 22. Para sa 3-digit number ay number 3, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 28, number 11, number 20, number 1, number 9, at number 36. Capricorn, hindi man madaldal sa emosyon, ikaw ay tapat sa pagmamahal. Hayaan mong makita niya ang paninindigan mo sa tiwala at pangarap ninyong magkasama. Para sa 2-digit number ay number 2 at number 25. Para sa 3-digit number ay number 1, number 2, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 13, number 19, number 22, number 7, at number 30.
Aquarius, malaya kang magmahal, ngunit hindi sapat ang kalayaan kung walang tiwala. Patunayan mo sa mahal mo na kaya mong alagaan ang tiwalang ibinigay niya. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 23. Para sa 3-digit number ay number 5, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 18, number 24, number 29, number 6, at number 34. Pisces, ang puso mong malambot ay likas sa pagmamahal, ngunit nasasaktan ka kapag may pagdududa. Piliin mong magtiwala, mas mararamdaman mo ang kapayapaan sa relasyon. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 0, number 3, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 15, number 20, number 31, number 9, at number 33.